Ayun mga ka-all goods, no? Dito nga sa kahabaan ng Santa Elena, Juan Luna, dito sa may Divisoria. Naispatan ko dito si nanay, nagbebenta ng food trip, kaya lapitan natin, mukhang masarap eh. Nay, magandang araw po, Nay. Ano pong pangalan nyo, Nay?
Linda,
Ilan taon na po kayo, Nay?
fifty-eight.
Nay, ano po ba yung mga tinitinda nyo?
Ube, kasaba, malagkit, puto,
Ah, magkano naman, Nay? Isang order.
twenty, isang hiwa.
Be- Ano po yung mabenta dito, Nay?
Lahat pabili.
Ay, eto po, Nay. Anong pangalan na ito, Nay?
Ube alaya.
Alaya, ube. Sige nga, Nay, patry nga, twenty. Sige nga po, Nay. Nay, gaano katagal na po kayo nagtitinda dito?
Tagal-tagal na po, mga panahon pa ni Marcos.
Grabe, ang tagal na, Nay, ah.
Maliit pa ako noon.
Ay, kumusta naman, Nay? May kinikita pa ba, Nay?
Konti na lang, daan di gaya nung mura eh. Medyo malakas-lakas pa. Eh ngayon medyo mahal-mahal na ang bili eh.
Hmm.
Kaya konti na lang.
Kaya nga po, Nay, eh. Nay, tsaka yung ano, yung isang maha. Eto, eto. Ayan guys, bilihan nyo si nanay pag napadayo kayo dito sa Juan Luna, sa Divisoria. Nay, dito ba kayo lagi nakapwesto?
Pwede rin eh. Taga rito naman ako.
Anong oras? Anong oras po kayo, Nay, nagtitinda dito, nagsisimula?
Yung mga barbara may ma maaga.
Tapos paikot-ikot lang po kayo, dito yung pwesto nyo?
Yan. Ito ako may, hindi may tambay.
Ah, dito talaga, Nay. Anong oras kayo nagsisimula, Nay?
Karating ko lang eh.
Po?
Karating ko lang kasi doon ako nagtinda, marami bumibili sa kabila.
Ayan guys, si nanay, pag napadayo kayo dito sa may Juan Luna, Divisoria. Napakasipag ni nanay, fifty-eight na siya. Ilan na anak niyo, Nay?
Ako wala akong anak.
Ah, wala, Nay.
Kasi na may magulang pa ako eh.
Ah, boy pa. Ayos.
Ano, ninety-two.
Tiga dito lang po kayo, Nay.
Taga rito ako kasi may pwesto kami riyan. Eh, nag, nawalan kami ng pwesto, gawa ng iba na nagpipwesto.
Okay po.
Kaya gusto ko bawiin.
Opo.
Kaya wala naman silang pwesto, nagkaroon sila ng pwesto. Eh kami ano, kami ang nawalaan.
Opo. Nay, nauubos niyo po ba yan lahat sa isang araw?
Yes. Yes.
Ay, nauubos niyo. Nay, saan po ba ito matatagpuan para po alam ng mga manonood natin?
Walo na. Walo.
Dito sa may Divisoria po. Anong oras po kayo nagbu- nagtitinda, Nay?
Mga lang, mga, mga alas sais, alas siyete.
Yun, salamat po, Nay. Ano yan, Nay? Kayo mismong gumagawa?
Hindi, kuya.
Ay, bali hinahango nyo lang po.
Maangkat lang ako.
Ah, maangkat lang po.
Maangkat.
Sige po, Nay. Thank you po. Ayun, mga ka-all goods, no? Napadayo na nga tayo dito sa Juan Luna, Divisoria. Nadaanan natin si nanay, nagbebenta ng mga kakanin. At napakamura guys, twenty pesos lang. Kaya try natin.
Bali si nanay sixty, ay fifty-eight years old guys. Suportahan natin. Pag napadayo kayo dito, bilhan nyo si nanay para matulungan natin siya. Napakasipag. Kaya dapat sinusuportahan yung mga small business na ganito. Ito yung binili ko guys. twenty pesos lang. Ito yung ube. Natakam ako eh. Kaya try natin. Ayan. Bali, hinahango daw to ni nanay. Ayan. Ayun oh, sarap oh. Grabe. Manalo din, masarap din ha. At saka, wala naman tong special. Basta natuwa lang ako kay nanay. Gusto ko lang suportahan yung mga ganitong mga nagsisipag. Nakita niyo naman kahit may edad na si nanay, eh, patuloy pa rin na lumalaban at nagsusumikap sa buhay. Ayan, oh, masarap din ha. Suportahan natin si nanay. Ito pa yung binili ko, cassava cake. Yan. Bali, ito, iuwi ko to sa asawa ko para very good naman tayo. Pero ang sarap ng ano na ito ha. Ube cake, kasanalo din eh, oh. twenty pesos lang to. Grabe, hindi ko alam kung may kinikita pa si nanay kasi hinahango lang doon ito. Kaya nakakatuwa, di ba? Ang mura. Panalo. Bossing, ano pangalan nyo?
Ay, boss. Ah, ano po, ah, Louie.
Boss, bumibili ka ba kay nanay?
Oo, halos araw-araw diyan din ako nagmemeryenda pagka ano, nagugutom.
Kamusta yung mga kakanin na tinda niya, boss?
The best, wala akong masasabi kasi quality, mura na quality, oo, mura.
Bukod sa mura. Oo, oh, solid, panalo.
Saka ano, pagka ano, saka oo, nakakawala rin ng gutom.
Tsaka na, ang bigat din sa ano, nakakabusog talaga. Yun, salamat.
Kumbaga pantawid pantawid gutom din.
Yun, salamat, bossing. Pag naubos nyo guys yung isang ganito, busog na rin kayo eh. Ang bigat sa tiyan. Panalo, sulit na to sa twenty pesos.